Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagkaisa ang Senado sa pagkondena sa pambubuli ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ito ay matapos ang mga pinakahuling insidente ng pangharas at pangbobomba ng Chinese Coast Guard ng tubig. Ang iba pang detalye sa balitang yan panoorin sa report ni Raymond Dadpaas.
Pinakahuling pambubuli ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea, muling kinundena ng mga senador. Muling nakiisa ang mga senador sa pagkondena sa pinakahuling insidente ng pambubuli ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ito ay kasunod ng pangharas ng China Coast Guard sa BRP Sindangan ng Philippine Coast Guard at ang pambobomba ng tubig sa BRP Cabra, Unay sa May 1 at ML Kalayaan. Ayon kay Senador JB Ejercito, sumusobra na ang China sa ginagawang panghimasok sa West Philippine Sea. Bahagi umano ito ng naisin nilang kamkamin ang mga teritoryo ng Pilipinas. Dapat nang matigil ang ganitong gawain ng China at maputol ang kanilang panaginip na sa kanila ang West Philippine Sea. Sa kabila nito ay dapat pa rin committed ang Pilipinas na maresolba ang usapin sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng mapayapang paraan alinsunod sa United Nations Convention of the Law of the Sea o UNCLOS. Muling nagbigay pugay si Ejercito sa mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa pagtindig at pagpapakita ng tapang sa gitna ng panganib. Hinimok nito ang pamahalaan na ipursige na ang modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines upang mapalakas ang ating defense posture.
Giit naman ng kanyang kapatid na si Senador Jinggoy Estrada, kailanman ay hindi naging banta sa China ang mga barko ng Pilipinas na nagsasagawa ng rotation at resupply o RORE mission sa Ayungin Shoal. Muli itong nanawagan sa China na respetuhin ang international maritime law sa usapin ng West Philippine Sea. Para naman kay Senador Grace Poe, hindi dapat palampasin pa ang muling pangharas ng China sa ating mga barko. Giit ni Poe, legal ang paglalayag ng ating mga barko at walang dayuhan na dapat nakikialam sa kanila. Muli din itong nanawagan na dapat ay manaig ang international law sa usapin ng South China Sea. Para sa MBC TV Network News, ito si Raymond Dadpaas, Sama-sama tayo, Pilipino.
Iminungkahi naman ni dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio ang paggamit sa mga barko ng Philippine Navy para tumulong sa rotation and resupply mission ng Pilipinas. Giit pa ni Carpio, kailangang i-maximize ng Pilipinas ang mga alyansa nito sa iba pang mga bansa para mapuwersa ang China mula sa mga illegal at agresibo nitong mga galaw sa West Philippine Sea. Ang iba pang detalye element sa report ni Boy Gonzales.
Iminungkahi ni dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio sa pamahalaan na gamitin ang mga barko ng Philippine Navy para tulungan ang Philippine Coast Guard sa pagdadala ng mga supply sa mga sundalo na nasa Ayungin Shoal. Sa kapihan sa Manila Hotel, sinabi ni Carpio na dapat na gumawa ng ibang estratehiya ang Pilipinas para hindi nauwi sa pambubuli ng China sa mga sundalo na nagdadala ng supply. Ayon kay Carpio na maaari ring humingi ng tulong ang Pilipinas sa Amerika para sa joint patrol sa tuwing maghahatid ng supply sa mga sundalo. Sinabi pa ni Carpio ang pagpapalakas ng pakikipag-alyansa sa ibang bansa ang isa sa mga maaaring makatulong upang mapwersa ang China sa illegal na gawain nito sa West Philippine Sea. Kahapon ay nakaranas ang mga barko ng Philippine Coast Guard ng mas matinding panggigipit ng banggain sila ng China Coast Guard habang papalapit sa Ayungin Shoal. Bukod sa pagbangga, gumamit pa ng water cannon ang barko ng China para itaboy ang barko ng Pilipinas na may dalang supply. Ito si Boy Gonzales, sama-sama tayo Pilipino.
Bilang pagdiriwang ng Women's Month, kinilala ng Department of Agriculture ang mga kababaihang kawani ng nasabing sektor. Alinsunod na rin ito sa mithiin at panawagan ng administrasyon na makapagbigay ng pantay na karapatan at oportunidad sa lahat, lalong-lalo na para sa mga kababaihan. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Kasabay ng paggunita ng National Women's Month, inilunsad ng Department of Agriculture ang NWMC 2024 na month-long celebration ng kagawaran bilang pagkilala sa mga kababaihang manggagawa ng sektor. Sa pamamagitan ng Gender and Development Focal Point System o GFPS ng gobyerno, magbibigay ang mga ahensya ng pamahalaan ng pantay na karapatan at oportunidad sa lahat, mapalalaki man o babae. Ayon kay DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., ang paggunitang ito ay hindi lamang pagkilala, kundi isa ring pagsuporta sa mga kababaihan, hindi lamang sa loob ng kagawaran, kundi maging sa buong Pilipinas. Anya, para sa mga kababaihang manggagawa ng kagawaran, ang kanilang sipag at tiyaga ay hindi lamang makikita sa hamon sa kani-kanilang mga trabaho, mapabukid man o dagat, kundi pati na rin sa mga pang-araw-araw nilang pamumuhay. Ilan sa mga ilulunsad na gawain ay ang pagbibigay pansin sa mga success stories ng mga kababaihang manggagawa. Isa na rito ang mga kwento ng kababaihan na nabigyan ng parangal sa Search for Outstanding Rural Women. Sa una nitong linggo ay magkakaroon ng mga concessionary booths tungkol sa mga crop-based enterprises o pagninegosyo sa pagtatanim na pangungunahan rin ng mga kababaihan. Sa isa ring gawain, katuwang ang Department of Health ay magsasagawa ito ng symposium tungkol sa pagpapahalaga sa kalusugan ng mga kababaihang nagtatrabaho sa nasabing sektor. Nangako ang kagawaran na patuloy nitong poprotektahan at bibigyan ng pagpapahalaga at importansya ang gampanin ng mga kababaihan sa industriya, alinsunod na rin sa mithiin ng administrasyon na makapagbigay ng pantay na karapatan, oportunidad at benepisyo para sa lahat.
Sa pangunguna ni 6th District Congresswoman Marivic Co-Pilar, nakiisa sa Women's Month Celebration sa Visayas Avenue, Quezon City, ang nasa 6,000 kababaihan. Ang mga detalye tutukan sa report ni Val Gonzales.
Ilang oras na hindi nadaanan dahil isinara sa mga motorista ang dulo ng Visayas Avenue, kanto ng Congressional Avenue, Quezon City ngayong umaga. Ito ay dahil sa inokupahan ng mahigit sa 6,000 mga kababaihan na nagdiriwang ng Women's Month. Sa saliw ng tugtugin na 1 Billion Rising ay nagsayawan ang mga kababaihan sa gitna mismo ng daan patungo ng North Luzon Expressway. Pinangunahan ni 6th District Congresswoman Marivic Co-Pilar, ang kaisa-isang babaeng kongresista ng lungsod Quezon ang event na ito, katuwang si Tingog Party List Representative Yedda Romualdez, ang misis ni House Speaker Martin Romualdez. Sabi ni Congressman Co-Pilar, mataas ang pagpapahalaga ng Quezon City sa kakayahan ng mga kababaihan na nagpapakita at gumagampan ng mahahalagang papel sa lipunan at sa bayan. Dahil dito sa Marso 22 ay nakatakdang magbigay ang Quezon City ng parangal sa mga natatanging kababaihan sa District 6 na ang paggawad ng pagkilala ay gaganapin sa Tandang Sora Shrine kung saan nakalagak ang mga labi ng itinuturing na ina ng himagsikan, ang bayaning si Melchora Aquino. Kasabay nito'y namigay din ng grocery food item si Representative Yeda at Congresswoman Marivic Co-Pilar at mister na si Councilor Banjo Pilar sa mga kababaihang dumalo sa Women's Month celebration. Para sa MBC TV Network News, ako naman Val Gonzales, sama-sama tayo Pilipino.
Sa susunod naman na 3 taon, pansamantalang isususpende ang pagpataw ng 10% amusement tax sa pagpapalabas ng mga lokal na pelikula sa Pilipinas. Ito raw ay dahil nagiging pahirap ito sa mga lokal na filmmakers kung kaya't nagiging dahilan din ito ng paghina at ng pag-usbong ng film industry. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Sa isang resolusyon ng Metro Manila Council na pagkasunduan ang pagsuspinde sa 10% amusement tax para sa screening o pagpapalabas sa mga lokal na pelikula sa National Capital Region o NCR. Ang nasabing pagsuspinde ng pagpataw ng tax ay magsisimula tuwing ika-8 ng Enero hanggang December 24 sa susunod na 3 taon upang tulungan na suportahan at i-promote ang pelikulang Pilipino. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority o MMDA Acting Chairman Carlo Dimayuga III, kailangan itong sundin ng lahat ng mga local government unit sa Metro Manila upang matulungan ang film sector. Ayon naman kay Direk Jose Javier Reyes ng Film Development Council of the Philippines, kasalukuyang bumaba ang estado ng industriya. Ito ay dahil na rin anya sa epekto na dulot ng pandemya, pag-usbong ng mga on-the-top streaming sites at pagpataw ng malaking buwis. Dahil kasi sa pagpataw ng amusement tax ay nagiging dagdag na pahirap ito sa mga local filmmakers at maaaring isa sa mga maging dahilan ng paghina ng film industry sa bansa. Paliwanag rin niya, 3 beses nagbabayad ng tax ang isang filmmaker sa bansa, kasama na rito ang amusement tax, income tax at value-added tax. Magunitang minsan na rin tayong tinagurian bilang most heavily taxed movie industry sa buong mundo. Ayon naman kay DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. bilang ahensya na humahawak sa mga LGU, suportado niya ang hakbang upang muling buhayin ang industriya at tulungang manumbalik ang local moviegoers na manood sa mga sinihan.
Isinusulong ng gobyerno na paunlarin ang natural gas industry sa Pilipinas. Layon daw nito na makatulong sa pag-angat ng ekonomiya at maging sa energy security ng Pilipinas. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Pamela Adriano.
Nais ng gobyerno na paunlarin ang natural gas industry sa ating bansa. Pinangunahan ni Senator Raffy Tulfo ang Senate Bill No. 2247 kung saan naglalayon nitong mapaunlad ang Philippine Downstream's natural gas industry at isulong ang pagbuo ng komprehensibo at integrated legislative policy sa pagpapaunlad ng natural gas sector sa bansa.
Ayon sa Senate Committee ng Energy Technical Working Group, kritikal ang pagpapaunlad ng natural gas industry sa bansa dahil kailangan natin ng malaking pondo para sa mga national energy security, pagbaba ng security costs at ang ibang trabaho na magagawa para sa ating mga kababayan. Ayon kay Attorney Garrett Tungol ng Special Legal Counsel ni Senator Raffy Tulfo, habang pinag-uusapan ng Senate Bill 2247 ang pagpapaunlad ng natural gas industry sa ating bansa ay magbubukas ng maraming oportunidad para sa mga investor sa energy sector kung matutuloy ang nasabing programa. Bukod dito, sumuporta din ang Department of Energy sa ginawang TWG meeting ukol sa natural gas industry upang lumago ang ating power generation industry.
Ginawaran naman ang Pilipinas ng bagong Guinness World Record dahil sa dami ng mga putaheng nagawa mula sa karne ng baboy sa ginanap na National Hog Festival 2024. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Arnold Herrera.
Nakapagtala ang Pilipinas ng Guinness World Record dahil sa mahigit 300 na putahe mula sa karne ng baboy ang inihanda sa Hog Festival sa Quezon City na pinamunuan ng National Federation of Hog Farmers Incorporated o NatFed. Iginawad ni Guinness Official Adjudicator Sonia Oshiro-Gochi ang sertipiko ng World Record. Ayon kay Oshiro-Gochi, nasa 341 na putahe ang niluto at inihanda, ngunit 28 mula rito ang hindi pumasa dahil hindi nasunod ang Guinness Guidelines. Gayunpaman, itinalaga pa rin ito bilang New World Record. Ayon kay NatFed Chairman Chester Warren Tan, dahil sa record na ito, mahihikayat ang mga local na hog farmers para mas palawakin at mas pataasin pa ang kanilang produksyon ng baboy. Ang Hog Festival naman ay naglalayon na maiangat ang mga putaheng gawa sa baboy para sa turismo at sumimbolo sa ating kultura. Dinaluhan naman ang nasabing festival ni na Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., Senator Cynthia Villar, Quezon City Mayor Joy Belmonte, Araneta City SVP for Operations Antonio Mardo, Araneta City VP for Leasing Lorna Fabian, at ilang guest mula sa National Federation of Hog Farmers Incorporated.
At the better news naman tayo sa usapang showbiz. Stell ng SB19, nireveal na may inihandang malaking sorpresa ang kanilang grupo para sa 18. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Busy sa kanilang solo careers ang limang miyembro ng P-Pop Kings SB19 na sina Pablo, Josh, Stell, Ken at Justin. Pero kahit kanya-kanya raw muna sila pagdating sa ilang projects sa ngayon, may inihahanda raw malaking pasabog ang kanilang grupo para sa 18 o ang dedicated fans ng Mahalima. Ito ang ni-reveal ng SB19's main vocalist and choreographer na si Stell Ajero sa isang event kamakailan.
Kaya maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta, especially now na medyo Ngayon, masasabi nila na medyo tingi-tingi kami, but marami rin nagtataka bakit wala masyado ganap sa SB19. So, actually meron po, but gusto namin tahimik muna sa SB19 para sa grandest celebration or pasabog ng SB19.
Nito nga lang Pebrero, nag-debut na ang kanilang youngest member na si Justin bilang solo artist. Siya nang ikaapat na miyembro ng SB19 na nag-release ng sariling song. Kaya naman, may pressure nga ba kay Stell na siya na lamang ang natitirang member na hinihintay ng A'TIN na maglabas ng solo debut single?
I don't feel any pressure right now. Well, actually naman po talaga, good thing po sa members namin, nararamdaman mo yung support, pero hindi mo nararamdaman na pinipressure ka nila. Parang give them time, give them their own time para ma-feel nila kung kailan nila gusto. Siyempre, ikaw ba gusto mo pipilitin ka namin kumain kahit busog na busog ka? Siyempre hindi. Eh ngayon na busog na busog ako sa pagmamahal ng A'TIN and ng brothers ko, siyempre wala na akong ibang gusto. Pero pumunta rin tayo doon. Pero siyempre, dahil nga gulatan tayo, gulatan na lang po <laughs> talaga.
Magunita na kamakailan lang din nagpasiklab si Pablo hatid ang kantang Determinado kasama ang kanyang kapatid na si Josue. Habang si Josh Cullen naman ni-release lang din recently ang remix version ng kanyang solo comeback single, ang EDM pop track Get Right with Yuri Dope. At si Ken naman of Felip, isang year-ender track ang handog na pinamagatang Kanako, Bisaya word para sa salitang mine. At yan ang DZRH TV, Showbiz Hottest News. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagsuspenda ng Metro Manila Council ng 10% amusement tax para sa mga local films sa buong NCR sa susunod na 3 taon. Malaking tulong ito dahil alam naman nating hindi na gaano ang kataas o kalakas ang pag-usbong ng kasalukuyang estado ng mga pelikulang Pilipino sa Pilipinas dahil na rin sa malaking tax na binabayaran ng mga nasa industriya. Kagaanan din ito lalo na sa mga nagsisimula pa lamang sa filmmaking industry na magkaroon sila ng pagkakataon na lumago at makilala pa ng mga Pilipino sa loob at maging sa labas ng bansa. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.